Sa kwento nating ito, matutunghayan natin ang isang dormitoryo na puno ng misteryo at panganib. Isang estudyante ang napilitang tumira sa lugar na ito, kung saan may mga nawawalang kabataan at kakaibang ingay na naririnig tuwing gabi. Sa gitna ng takot at pag-aalinlangan, natuklasan niya ang isang lihim na ritual at ang presensya ng isang aswang na nagbabanta sa kanilang buhay. Paano niya haharapin ang nilalang na ito at ano ang magiging papel niya sa alamat ng dormitoryo? Liza po ang pangalan ko. Isa po akong college student sa isang public university sa bayan namin. Nasa mid-20s na ako kasi medyo natagalan ako sa pag-aaral. May nangyari kasi sa akin noong second year ako na muntik nang maging dahilan para hindi na ako makapagtapos ng pag-aaral. Sa gilid ng bayan, may isang dormitoryo na pinapatakbo ng isang religious organization. Para sa mga estudyante na may hirap sa buhay, doon na lang tumutuloy. Libre ang lahat, pati pagkain. Ang kapalit lang ay kailangan mong magtrabaho sa dorm. Maglinis, maglaba, magluto, magbantay ng front desk at iba pa. Pero may dahilan kung bakit libre ang lahat sa dorm na yon. Bukod sa sobrang luma na ng building, may mga nawawalang estudyante na sa dorm na yon. Pinaniniwalaan na may isang dating residente na na-obsessed sa isang religious ritual ang nakasumpa sa dormitoryo. Kaya kahit na libre ang lahat, ayaw doon tumira ng mga estudyante. Pero dahil nga sa hirap ng buhay, kahit na may kaba at pag-aalinlangan, napilitan akong tumira doon. Wala akong napansin na kakaiba sa unang linggo ko sa dorm. Pero nung pangalawang linggo, doon na nagsimula ang mga kababalaghan. Tuwing 2:00 ng madaling araw may maririnig akong mga kaluskos sa kisame. Parang may naglalakad na tao, tapos may maaamoy akong malansang amoy na parang nabubulok na karne. Tapos may maririnig akong parang umuungol na aso. Sa una, tiniis ko lang yung mga naririnig ko. Akala ko kasi, imagination ko lang yon. Pero nung ikatlong gabi na nangyari yon, nagising yung kasama ko sa kwarto. Naririnig din daw niya yung mga kaluskos at yung ungol ng aso. Doon na ako nakumpirma na hindi lang ako ang nakakaranas ng mga ganong bagay. Nagtanong ako sa mga matatagal ng residente sa dorm. Sabi nila may aswang daw na nagmumulto sa dorm. Yung aswang daw ay isang dating residente na nag-obsessed sa isang religious ritual na tinatawag na theosis. Ang theosis daw ay ang pagiging isa sa Diyos. Parang gusto niyang maging Diyos pero sa halip na maging Diyos, nagbago siya at naging aswang dahil sa maling ritual.
Pero sa halip na maging Diyos, naging aswang siya. Nawala siya pero nagmumulto pa rin. Kaya nga nawawala yung mga estudyante sa dorm na yon dahil kinakain sila ng aswang. Ang aswang daw na yon ay nagiiwan ng bakas ng kanyang galit sa pamamagitan ng mga kaluskos at ungol na naririnig namin. Sabi ko sa kasama ko sa kwarto na lagyan namin ng asin at bawang yung mga bintana at pinto namin. Pumayag naman siya. Palihim din akong nagbuhos ng holy water sa mga pasilyo ng dorm. Nung ginawa namin yon, nawala yung mga kaluskos at ungol. Pero isang gabi, nagising ako. Wala yung kasama ko sa kwarto. Nakita ko na nakabukas yung pinto. Nagtaka ako kasi nilagyan namin ng asin at bawang yon. Lumabas ako pero hindi ko siya nakita. Tinawag ko yung pangalan niya pero hindi siya sumagot. Bumalik ako sa kwarto namin at nakita ko na nakabukas yung bintana. Doon ako nagsimulang kabahan. Paano niya nabuksan yung bintana? Eh nilagyan din namin yun ng asin at bawang. Naalala ko yung mga kaluskos sa kisame. Nag-isip ako ng dahilan para hindi ko isipin na kinuha ng aswang yung kasama ko sa kwarto. Baka nag-CR lang, baka nagugutom at pumunta sa kusina, baka naglalakad lang sa labas. Pero ilang minuto na ang lumipas, hindi pa rin bumabalik yung kasama ko. Lumabas ulit ako ng kwarto. Pinuntahan ko yung CR, yung kusina, yung labas ng dorm, pero wala siya. Nasa pangalawang palapag yung kwarto namin. Pumunta ako sa unang palapag, may isang bahagi doon na abandonado na. Doon daw nagritual yung dating residente na naging aswang. Sarado na yung lugar na yon, pero may maliit na butas sa pinto. Sumilip ako doon. Nakita ko na may mga bakas ng dugo sa sahig, parang kakulay ng kalawang na natuyo. May mga laman loob din na nakakahlat, na parang galing sa isang kinatay na hayop. Nakakatindig balahibo talaga. Naisip ko na baka yun yung dahilan kung bakit nawawala yung kasama ko. Baka kinain na siya ng aswang, biglang nag-brown out. May narinig akong sigaw mula sa pangatlong palapag. Napatakbo ako pabalik sa kwarto namin. Nakita ko na nakasara na yung bintana. Doon ko na-realize na hindi ko na maliligtas yung kasama ko sa kwarto. Kinuha ko yung krus na lagi kong suot. Nasa pamilya namin yung krus na yon. Lagi daw itong ginagamit ng lolo ko sa panghuhuli ng aswang. Kaya lang hindi ko pa nagagamit yon. Wala akong karanasan sa pakikipaglaban sa aswang. Pero naisip ko na kung hindi ako lalaban, ay isa-isa kaming kakainin ng aswang na yon. Lumabas ako ng kwarto. Nagtaka ako kasi may naririnig akong mga nagdarasal, sinundan ko yung boses.
Nanggagaling yun sa basement. Nakita ko na may grupo ng mga tao na nakaluhod sa sahig at nagdarasal. Parang may ginagawang ritual na hindi ko maintindihan. Mukha silang seryoso at parang may hinihintay na mangyari. Hindi ko alam kung anong klaseng dasal yon, pero alam ko na hindi yon dasal ng mga Katoliko. Nakita ko na nasa gitna ng grupo yung aswang. Nakita ko rin yung kasama ko sa kwarto. Nasa isang sulok siya, nanginginig. Nakita rin niya ako. Sininyasan niya ako na lumapit sa kanya pero bago ko pa magawa yon ay nagalit yung aswang. Siguro ay naramdaman niya yung krus na dala ko. Tumayo siya at tinulak yung isang tao na nagdarasal. Nagsigawan yung mga tao at nagtakbuhan palabas. Ako naman ay lumapit sa kasama ko sa kwarto. Sabi niya, nahuli daw niya yung mga tao na yon na nagdarasal sa basement. Kaya lang ay hindi niya alam kung anong klaseng dasal yon. Kaya nagalit yung aswang at pinasok siya sa basement. Nung makita niya yung mga laman loob sa sahig, ay nagsuka siya. Sabi ko sa kanya na tumakbo na kami palabas pero bago pa namin magawa yon, ay nasa harap na namin yung aswang. Nakita ko na may mga pakpak siya na parang sa paniki. Yung mga mata niya ay pulang-pula. Nagsimula siyang lumapit sa amin. Nagdasal ako at tinutok yung krus sa kanya. Napaatras siya pero lumapit ulit. Alam ko na takot siya sa krus pero alam niya na hindi ako marunong gumamit nun. Kaya kahit na natatakot ako, ay pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Lumapit ako sa kanya kahit nanginginig sa takot. Tinapat ko yung krus sa mukha niya habang nararamdaman ko yung malamig na hangin na parang nagbabadya ng panganib. Sumigaw siya at umatras. Pero hindi ako tumigil sa paglapit. Alam ko na natatakot siya sa krus, kaya kahit na nanginginig na ako sa takot, ay hindi ako tumigil sa paglapit sa kanya. Hanggang sa makorner ko siya sa isang sulok. Napasigaw siya at naglaho. Nung gabing yon nalaman ko na isa pala akong aswang hunter. Sa una, hindi ko matanggap kasi gusto ko lang maging normal. Pero naisip ko, ito na ang pagkakataon kong ipakita ang tapang ko at ipagpatuloy ang pamana ng pamilya namin. Yung krus na dala ko ay isang powerful na bagay na kayang pumatay ng aswang. Kaya lang, kailangan kong matutunan kung paano yon gamitin.
Nung una, ayaw ko sanang tanggapin yung kapalaran ko. Gusto ko lang maging normal na estudyante, pero nung makaharap ko ulit yung aswang na yon, ay tinanggap ko na ang kapalaran ko. Sa tuwing lalabas siya para umatake, ay lalabanan ko siya hanggang sa tuluyan ko siyang mapatay. Sa ngayon ay ako ang nagsisilbing protektor ng dorm na yon. Kahit na gusto kong maging normal na estudyante, ay tinanggap ko na ang pamana ng pamilya ko. Sa paglipas ng panahon, naging bahagi na rin ako ng alamat ng dorm na yon. Ang matapang na estudyante na lumaban sa aswang. Sana ay magawa ko rin na maipasa sa susunod na henerasyon ng pamilya namin ang tungkulin na ito. Sa kwento nating ito, natutunan natin na ang tapang at pamana ng pamilya ay maaaring maging sandata laban sa kasamaan. Salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, kapag may kumaluskos sa kisame, baka oras na para magdala ng krus.